Yes, magkakarep na kaming bago.
Magkakarap na daw kami guys. Ay, si Aling Maliit.
First time.
Ano?
First time.
Ano, ano, ano? Ano, ano?
First time.
Oh, press time.
Guys, may bago kaming rep. Daing kayo.
Nasaan?
Ayan!
Wow.
Yeah.
Yan! Abot ni Aling Maliit. Ang ganda ng ref namin guys. Grabe. Eureka! Baka naman Eureka.
Hoy, may cellphone. Hello?
Ay!
Oh, may cellphone.
<laughs> Hi guys! Ngayong araw nga pala ay kasama ko nga pala si Aling Maliit at si Sakmo. Aling Maliit, Sakmo, saan tayo pupunta ngayong araw?
Bibili ng rep.
Oo, bibili kami ng rep.
Kasi guys, wala kaming ref ngayon. And for the first time, ngayon lang kayo magkakabagong ref. Kaya samahan nyo kami. Kaya tara, bilis na!
Tara na!
Yan guys, si Heart, oh, naglalaba. <laughs> Ang pangit-pangit. <laughs> Kasama ko nga pala ang mama, Aling Maliit.
Hi!
Hmm, dyan na naman sa Aling Maliit. Kasama na naman silang dalawa ni Sakmo, oh. Huwag ka na sumama, Heart. Maglaba ka na lang dyan. Sipag, diba? Alam nyo ba guys na kaya kami bibili ng ref ngayong araw na to kasi sa Lunes is birthday na ng tatay. Kaya yon. Kaya mag magagawa kasi kami ng mga fruit salad, macaroni salad, ayun, para sa birthday ng tatay. And yung ref na bibili namin ngayon is first time na yung magkakaroon ng bagong ref, di ba ma? Yung ref na ano, hindi second hand, yung ref na hindi na pinaglumaan, ganon. Ngayon guys, brand new ang bibili namin ref, kaya ayun. Um, thank you so much sa support nyo guys. Kung di dahil sa inyo, wala kaming ganito. Hindi kayo magkakaroon ng bagong ref, di ba? Kaya ngayong araw na to guys, samahan nyo muna kami ng mama, ni Sakmo at ni Aling Maliit. Yun, nangunguna-nguna, may aso dyan, Aling Maliit, Sakmo. Sakmo, may aso dyan.
Laging kasama.
Laging kasama guys ang dalawang yan tuwing pupunta kami ng bayan. Ayun oh. Tapos kapag may babati sa kanila, supladang suplada naman, di ba?
Yes, magkakarep na kaming bago.
Magkakaroon na daw kami guys. Ay, si Aling Maliit.
First time.
Ano?
First time.
Ano, ano, ano? Ano, ano?
First time.
Oh, press time. <laughs> Sakmo, press time daw, Sakmo. <laughs> Sabi ni Aling Maliit. <laughs> Ano?
First time?
Ano, ano, ano?
First time.
Ah, yan, ganyan. Hindi press time. Press time, press time ka dyan.
Asan si Sakmo?
Tingnan dyan, oh. Sakmo, tawag ka. Yan, nasa Sakmo, oh.
Nasa bubong ng bata.
Nasaan go?
Andun?
Ala, sumunod ang tatay, guys. Oh, nandyan na. Aba, kala ko hindi kasama. Sumama rin pala, guys, oh.
Bili mo bili mo tsinelas sak.
Malapit ang birthday niyan. Sa Lunes na. Di ka, Sakmo. Sa Lunes na ang birthday niya.
Oo.
At eto na nga guys, nasa may kanto na kami. Nag-aabang nga pala kami ng jeep, pero tricycle yun ang sakay namin ha. Ayan, tuwang-tuwa na naman ang batang maliit.
Grabe, sobrang dilim ng kalangitan guys. Siguro uulan. Sa inyo ba umulan? Taga saan dito yung mga solid kong supporters? Comment nga kayo. Ayan, for the rides nga pala kami ng mga tatay din eh. Sana hindi kami abutin ng ulan. Tapos tumigil pa ang tricycle driver kasi umaambon-ambon na. At naglagay siya ng harang para hindi siya maampiyasan. Pagdating nga namin sa Bauan guys, ayan, umuulan na nga. Pero tigil na. Ayan, after twenty minutes guys, nandito na kami sa bilihan ng ref. Tapos ayan si Aling Maliit, oh, talon pa. Nakakatuwa talaga ang batang to. Bale, sa Mian City nga pala kami bibili ng ref guys. Pero ayan, tamang salamin muna.
Pero
Diba ang arte nila? Ako din ang arte, grabe. Salamin, salamin, salamin. Mahiwagang salamin. <laughs> Eto na nga guys, oh, nakakita kami dito ng mga ref. Hindi namin alam kung anong bibili namin din eh. Pero same brand lang naman sila guys, oh. Ay, hindi pala same brand, pero may brand. Eureka, Hanabishi, at meron pa ditong isa, hindi ko alam ang tawag eh. Grabe, medyo may pagkamahal pala ang ref guys, diba? Pero okay lang kasi first time na yung bibili ng bagong ref. Grabe naman kayo guys, nakaka-proud naman kayo. Kasi kundi dahil sa inyo, wala kaming ganitong mga bagay. Hindi na namibili yung mga gusto namin. Kaya pinapangako ko guys na kapag yumaman kami, tutulong kami sa mga nakararami or dun sa mga nangangailangan. Para naman masuklian namin mga kabutihan na ginagawa ninyo, diba? Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayan si Aling Maliit, oh, tinitingnan kong abot tong ref. Sabi niya hindi niya daw abot kaya hindi ari ang bibili namin. Kasi medyo malaki tong ref na to. At kokonti lang naman yung ilalagay namin din eh. Kaya hahanap kami ng mas maliit dito. Guys, tingnan nyo ang price nito, oh, seventeen thousand, diba? Ang sakit sa bulsa. Sabi ni Aling Maliit, ito na lang daw na isa na ref na to, oh, Eureka. Abot daw niya at the same time, kahit niya lang. Okay din tong ref na to guys kasi sobrang dami ring mailalagay. Oh, diba tuwang-tuwa na naman ang batang makulit. Abot na abot niya ang ref na ito. Ang sabi niya, makukuha niya daw mga gusto niya kapag may kukuhain siya sa ref. Kasi hindi na daw siya kukuha ng upuan para maabot niya yung pinakadulo. Diba? Napakagaling talaga ng batang maliit na to. Tapos dito namimili sila ng mga bagay na gusto nila. Ala, hindi ko naman alam ang gusto nila eh, kaya ito na lang ang pinili ko para sa kanila. Tapos ang tatay, ayan, nakapili ng kanyang bagong tsinelas. Sana all may bagong tsinelas, diba? Minsan lang naman to guys, kaya okay lang. At malapit na yung birthday niya sa Lunes na, diba? Kaya advance happy birthday sa'yo tatay na maligalig. Eto yung dalawa guys, oh, namimili talaga sila. Akala mo ibibili ko pero hindi naman, ayoko nga. Ang sabi na Aling Maliit, gusto niyo ng slime. Sabi ko, eto oh, joke lang. <laughs> Ah, kawawa naman ang batang maliit na to. Ang sabi ko sa kanya, kumuha na siya ng kanyang slime. Sabi niya, kukuha daw siya ng mas malaking slime. Kaya bahala na siya sa kukuhain niya, babayaran ko na lang. Oh, model ka muna Aling Maliit, oh. Oh, pak, pak, oh. Bagay ba sa kanya tong kulay pink na sombrero niya? Oh, mas bagay tong kulay blue. Oh, pak, pak, pak. O, pak. Oh, feeling ko bagay tong kulay orange. Oh, di ba? Ang cute naman ng aming batang makulit. Eto na nga guys, nakapili na nga pala kami ng ref at binilhan namin ng panlagay dun sa ibabaw, diga. Tinetes na kung lalamig talaga pero mga five minutes lang guys, medyo malamig na yung loob ng ref na to ha. Kaya legit talaga sa Eureka.
Hoy, baka naman Eureka, may paref kayo dyan. Pwede namang washing machine na lang. O, tara, magbayad na tayo. Eto na nga guys, dyan. Dinadala na yung ref dun sa may tricycle kasi ihatid na sa amin. Papaunahin na nga pala namin ang tatay sa pagdadala kasi pupunta pa kami ng City Mart para mamili ng mga laman ng ref. Pero ang sabi nga pala sa amin guys, eight hours daw bago buksan ang ref. After eight hours nga guys, two hours ulit bago lagyan ng laman. Pero nakabuhay yung ref. Kaya ayun, siguro mga bukas pa namin ito malalagyan ng mga laman. Or sa Lunes na lang kasi birthday naman ng aming tatay na maligalig. Kaya tara, mag City Mart muna tayo. Pero bago kayo mamili guys, ayan, nagpalamig muna ang dalawang maliit.
Pero,
Tapos eto, pupunta na nga pala kami ng City Mart.
at,
At may bibilhin daw ang dalawang maliit na to. Ano na naman kaya ang bibilhin ng mga batang are?
ano,
Sana naman hindi yung mahal kasi wala na talaga akong pera guys. Ayan si Aling Maliit at ang mama oh. Hoy Aling Maliit, bilisan nyo nga maglakad. Tapos tingnan nyo ang dalawa oh. Pauna-una, Diyos ko po, sobrang excited talagang mamili. Ano na naman ang bibilhin nyo guys?
ali,
Sobrang excited nyo naman, grabe naman. At eto na nga, namimili na nga pala kami dito. Ayan, hanap, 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 hanap lang oh. Nako, puro mga tinapay pero okay yan, goods yan, goods. Kaysa naman mga chichirya ang bilhin nyo, mas unhealthy siya. Hala, Aling Maliit, picture muna daw sa'yo oh. Grabe, ang famous naman ni Aling Maliit kasi kilala siya ng mga bata dito sa may City Mart. Oh, picture muna kayo Aling Maliit. Ang mahiyain talaga ni Aling Maliit, diga guys. Camera lang talaga siya madaldal tsaka masungit. Pero sa personal, tiklop talaga ang batang ito. Salamat po sa nagpa-picture. Ayan, sabi ko sa mama guys, pumila na nga siya at kami na lang kukuha ng mga batang ari ng mga ibang bilihin.
ayan, kasi,
Kasi medyo mahaba nga pala ang pila. Kaya ang mama pipila, tapos kami bibili kami ng mga gusto namin. Tapos ilalagay namin doon sa may tray ng mama, o diba? Mas basic. Tapos mas madali diga. Ganun na gawin nyo pag may mga kasama kayo. Hindi nga pala namin makakalimutan itong mga tinapay na bibilhin namin. Ang gusto ko lang sa mga tinapay na ari guys ay may free kasama kaya binili namin. Kaya Aling Maliit, dalhin mo nga to. Ay, gusto lang sila ang bumili ng bumili. Paano naman ako? Yan, ganyan. Bait-bait naman. Bumili na nga rin pala kami ng champurado at easy to cook na to. Para may pang breakfast kami bukas. Tapos sabi nila, bibili din daw sila ng Milo at may gagawin daw sila sa bagong ref namin. Ano kayang gagawin nila? Siguro ice candy lang kasi gatas at Milo lang naman, diga. Ayan, marami na nga pala kaming nabili guys. Hala, bilisan na natin, baka magbayad na ang mama. Pagdating nga pala namin guys, ayan, nagbabayad na nga pala ang mama. Buti nakaabot kami. Tapos sa baba namin, ayan, nakasalubong namin tong batang chubby na cute na to at nagpa-picture sa amin. Thank you so much. Paglabas nga pala namin, ay nag-aya sa Aling Maliit Sakmo na mag-chowking muna daw kami. Kasi gutom na nga daw sila. At hindi pa nga daw sila nakain ng tanghalian. Ay, naku po mga batang are. Ayan, tinanong ko nga pala sa Sakmo at Aling Maliit kung ano daw gusto nila. Sabi daw gusto daw nila ng one piece chicken, chow fan at halo-halo. Kaya in-order ko na sila. Diba ang gagaling ng mga batang are. Ayan, after ten minutes nga guys, nandito na nga pala ang aming food. At ayan si Aling Maliit at Sakmo, o, nakain na. Hoy Aling Maliit, tumingin ka muna dito. Takaw na takaw mo, oh. Ubusin mo yan ha. Tapos ang mama nakain na rin. Maya-maya pa nga lang guys, ayan, umuwi na nga pala kami. Kasi medyo uulan na. Tara na. Guys, nakauwi na kami sa bahay. At ito yung ref namin, no. Charan! Yan, may pusa pa. Hoy, psst, Nana! Si Nana, ito si Nana namin. Aba, aba, yan. Ito yung ref guys, ang liit, diga. Aling Maliit! Bubuksan na ang ref!
Bilis! Mabuksan mo naman.
Tay.
Bilis na. Aling maliit, bilis na. Sakmo. Guys, yung ref namin, oh, ang ganda ng ref.
Wow! Wow!
Bagong-bago.
Wow! Wow! May bago ng rep!
Kasi hindi na kaya.
May gawin kami ngayon.
Ano?
Kung ano, papalansahin yung Milo.
Oh?
Tapos papatigasin.
Yan,
Saan? Saan ako paligasan?
Sa rep.
Ay, bagong ref na nga pala si Aling Maliit. Ay, ay, ay.
Guys, may bago kaming rep. Daig kayo.
Nasaan?
Ayan!
Charan! Bubuksan na natin.
Regalo sa amin.
Regaro, regaro.
Dahan.
Binili namin. Di ka Aling Maliit.
Apo.
Eh, eh.
First time namin magka-rep.
<laughs>
First.
First time.
Yan. First time yung bagong-bago, di ba?
Ibabaw nga ito. Oo, ibabaw.
Astig. Guys, yan na. Oh. Tuwan-tuwa na naman mga bata.
Kapag bubukas na, dandahan
Yee!
Picturean mo kami.
Ah, sige, picture lang kayo. Ang ganda, oh. Aling Maliit, abot mo ba yung ref? Abot mo?
Ha? Gusto natin buksan.
Abot mo yung ref? Tingin nga. Ah, go, go.
Ano ang straw na nga.
Yan! Abot ni Aling Maliit.
Abot nga.
Ang ganda ng ref namin, guys. Grabe. Eureka! Baka naman Eureka!
Hoy, may cellphone. Hello?
Ay!
Oh, may cellphone.
<laughs> Thank you so much sa support nyo, guys. Grabe. First time na magkaroon ng bagong ref.
Bibilhan natin silang left.
Oo. Thank you so much, guys. Suporta. Aling Maliit, magpasalamat ka sa kanila.
Thank you po sa suporta niyo sa buhay
Ay.
Thank you sa support.
namin lahat.
<laughs> Yan, may bagong ref na sila.
Maraming maraming salamat sa nagsusuporta sa amin.
Tayo na sabi mo, Tay?
Maraming maraming salamat.
May bagong ref na po sila. Sana all.
Bagong rep na kami.
Thank you, thank you, guys.